Punta tayo guys ng Caritas Manila. Malapit lang po dito sa amin. Dito lang din sa Pandacan. Kasi ano guys, kaya Caritas yung napili kong ano puntahan para donate yung ano ni Father, yung kanyang casket. Gawa nga ng ang aking tatay i-cremate siya. So yung kanyang casket hindi na magagamit. Kaya ayun po, maghahanap tayo ng institution na pwede natin pag dodonate ng kanyang casket. Kaya ayun po, dito tayo sa Caritas pupunta. Ayan, nakadikit lang kami guys. Kailangan walang palabas. Mabuti walang tao dito, kaming dalawa lang. Kasi dito na ni Father. Trangkaso. Traffic. Ayan o, ang paaralang J.J. Zamora. Ginagawa yung simbahan, di ba nasunog? Ah, oh. Ayan guys, oh, yung ano, CB Garcia. Ganyan ang uniform namin guys. Ganyan ang uniform ko no, high school ako. Dito pala sa ano, Pandacan. Yung CB Garcia High School. Oh, baba na kami guys. Ayan.
Ayan, naglalakad na tayo guys. Punta sa Caritas. Dito. Sa Pandacan. Malabo na. Mas maliwanag pa yung... Wala akong salamin eh. Ah, ito oh. Ayan guys oh. CP Garcia High School. Yan ako nag-aral guys ng high school. CP Garcia. Papunta dyan. Ket. Ayan. Ito tayo pupunta ngayon guys. Caritas. Ayan.
Kailangan yung tao-tao para maliwanag.
Ayan. Ginaguide tayo ng guard guys. Kung saan. Pasok muna tayo dito sa loob guys. Okay. Dito na tayo guys sa Caritas Manila. Nandito tayo sa may Finish mo na. Hindi.
Post mo yung
Ha?
Post mo yung ano. Nakatutok sa'yo?
Hindi. Siyang i-stop. Kaya na ulit guys kasi wala pa yung mag-aatid sa akin.
Kaya natin, hindi ko tinawagan.
May binigay na ano number na tawagan para sa mag-pick up ng casket. Kaya try natin tawagan guys.
Wala ka ng load?
Wala daw load. Wala, ang masama, wala akong load guys. Kawawa naman ako. <laughs> Wala akong load. <laughs> Ano ba yan? Ay, Diyos ko, wala palang load si Inday. Nation. Wala tayong load guys. Kaya try natin dun sa kapatid ko. Kasi ito yung tatawagan natin para sa ano, pick up ng casket.